Paano ay gawad mo na Kunin natin mahabagin mong mata ang kaluluwa ng ating si Zenaida na namatay ng binyagan na pinaghirap at kinamatay sa Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Siya nawa. Siya nawa.
Mapasama siya sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa
Bigyan mo po siya ng kakanin sa araw-araw, patawarin mo sa kanyang mga sala, pagpapatawad sa kakasala sa kanya, at huwag mo po siyang pahintulot sa tukso, iadya mo sa lahat ng masama.
Alang-alang sa masaganang pinawis mo sa halaman ng kinlaki mo sa
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.
Alang-alang sa tampal na tinanggap na iyong mukhang kagalang.
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.
Alang-alang sa mahigit na 5,000 hampas.
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.
Alang-alang sa koronang tinik na pinutong sa lubong pasan mo.
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.
Alang-alang sa paglakad mo sa lansangang pamay-paitan ng sampasan mong kanya sa
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.
Alang-alang sa kasanting-santo na tubong nakrus bilang
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.
Alang-alang sa tunika mong hinubad ng makatang
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.
Alang-alang sa kasanting-santo mong katawan ay ipinako sa
Kaawaan, patawarin ang kaluluwa ni Zenaida.